Una sa lahat, ang mga seafarers ay walang placement fees kumpara sa mga O F Ws na nagtatrabaho land-based na nagbabayad ng isang buwan na sahod nila. Kaya isang magandang balita yon para sa ating mga marino. Ano ba ang kadalasang gastusin ng mga aplikante? Yung mga initial requirements tulad ng passport, seaman's book, basic medical exam for basic training and C O P, more or less, gagastos ka ng three thousand pesos. Mandatory training tulad ng basic training, crowd, crisis, S D S D, S T P, more or less ay fifteen thousand pesos. At syempre, isama mo din yan ang gastusin para sa transpo and food allowance. Kayo na mag-budget niyan. Ang payo ko, maghanda ka at least twenty-five thousand pesos more or less. Ang maayos na paghahanda ng budget ay mahalaga upang matiyak ang tuloy-tuloy na proseso ng inyong aplikasyon sa barko. Good luck po and God bless!